Hello mga kababayan. So guys, nakita ko dito sa YouTube na nagbigay daw ng direktiba si Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte sa mga teachers, no, na gumawa ng mga activities na magko-commemorate dito sa importance ng People Power, yung EDSA Revolution, di ba? Yung 1986 EDSA Revolution. So ngayon guys, yung iba in bad taste daw to kasi parang kinakalaban niya si President Bongbong Marcos. Pero guys, sa totoo lang naman, hindi naman talaga ano yun eh, hindi dapat ika-offend ni President Bongbong Marcos yun kasi yun ay history talaga natin na yung kanilang tatay, si dating president, ex-president, no, ex-late president Ferdinand Marcos Sr., no, ay talagang na-oust sa pamamagitan ng people power kasi nga isa siyang diktador dati, no, na halos ginusto niya na mamalagi na lang sa kapangyarihan, di ba? Kaya nga ngayon nag-aklas yung mga tao, yung ating mga tatay, mga lolo, hanggang sa nangyari na nga yung 1986 EDSA Revolution. Para sa akin, hindi to in bad taste. Kasi guys, sa totoo lang, nung nagbigay naman ng direktiba si Vice President o at DepEd Secretary Sara Duterte, tinaon naman niya talaga ang petsa dito sa petsa kung kailan natin pinagdidiwang ang People Power 1986 sa EDSA Revolution. Totoo naman na ngayon naman talaga ang petsa noon. Halimbawa, kasi nag-start yon February 22 hanggang February 25, 1986. Hindi naman niya pinag-utos siya na lagi yung gagawa kayo mga activities dyan ha. Kumbaga, tinaon niya talaga tungkol nga dito para ang mga estudyante malaman ang history ng ating bayan. At sa totoo lang guys, no, talagang dapat lang naman, no, na ituro to ng mga eskwelahan. Alam nyo guys, ang pinakamahalaga na maituro ng mga eskwelahan ay yung importance ng history ng ating bansa. Kasi ang sabi nga ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Yung mga kabataan na tinuturuan sa kahit sa elementary, ako nung grade 5, grade 6 ako, matalino na ako eh, pero tabi-tabi lang po. Hindi naman matalinong matalino talaga, pero ibig sabihin ko, may alam na ako talaga dun sa mga nangyayari, aware na ako. Tapos yung talagang memorize ko na yung mga president, di ba? Kasi yung dating mga ministers o halimbawa, Pinas, ganun ang tawag nun sa panahon ni Ferdinand Marcos eh. Sila Cesar Virata, yung mga ganyan, Ministry of Labor, Blas Ople, yung mga ganun ba, dapat alam pa rin ng kasalukuyang kabataan kung ano ang history ng bansa natin. At talagang napaka-importante na malaman nila na ang tatay talaga ni President Bongbong Marcos, ang dati nating naging presidente, ay isang diktador. Tapos talagang kailangan ring malaman na doon tayo nagmula, doon tayo umaklas. At dahil doon, kinuha natin sa pamamagitan ng peoplepower sa isang mapayapang kaparaanan, no? Walang nagpatayan, walang nagbarilan, na nakuha natin ang ating demokrasya pabalik sa atin, na hindi na nagkaroon ng diktador, di ba? Kaya nga doon isinilang, para alam din ng mga kabataan na doon sinilang ang 1987 Constitution. Kasi nga, yung pagkakagawa ng 1987 Constitution ay para proteksyonan ng ating bansa laban sa mga halimbawa lang yung mga may kaisipan pa na katulad ni dating late President Ferdinand Marcos Sr. na gusto na yung habang buhay na siya nasa kapangyarihan, yung political dynasty, ipamana na ipamana hanggang sa kaapu-apuan yung pwesto, hindi na sila maalis dito sa pagkapangulo, di ba? So, bali masasabi ko, kailangan talaga na alam talaga ng kabataan, ng mga mag-aaral ang history. Hindi yung mga bobita, mga bobo, yung gombursa nga lang, di pa alam kung sino-sino, di ba? So, ang masasabi ko rin guys, hindi masama yun kasi talagang ang mandato ni Vice President Sara Duterte, talagang legal na hinalal siya ng bayan, na Vice President natin siya. Na nataon naman na doon siya nilagay ni President Bongbong Marcos sa edukasyon. Kaya nga siya ang ating naging Secretary of Education. So yung inutusan naman niya, hindi naman talaga, hindi naman iba eh, kundi yung nasasakupan niya ng mga teachers para ituro yung kahalagahan ng democracy at para wag na tayong mabalik sa ganun. Kasi guys, itong mga to, kahit grade 6 sila ngayon, ilang panahon na lang, magiging mga 18 na yan. Legal na yan para bumoto. Nang sa gayon, alam nila na kung gaano kahalaga na pinaglaban ng mga ninuno natin ang ano natin, ang kalayaan, at sila naman maging aware na kung boboto sila, piliin nila yung wag na silang ibabalik pa ulit na maging diktador ulit ang isang tao para pamahalaan na hanggang sa kaapu-apuhan ulit ang bayan natin.
At alam nyo guys, kaya ako sinasabing hindi masama yon na malaman ng mga kabataan ng history ng bayan natin, ng bansa natin, kung ano nangyari, di ba? Bali ngayong taon na to, ika-30th anniversary ng EDSA People Power. So, 1986 sa 2026, magiging ika-40th na yan. So, alam nyo guys, kaya importante kasi yung mga black people, di ba, sa Amerika, alam nyo ba na alam nila yung history nila kung paano sila inargabyado sa lipunan, kung paano silang not included, na talagang iba yung trato sa kanila kasi sa kulay nila. Doon nga nauso yung salitang racist. Kaya di ba guys, dahil alam nila yung history nila, nakita nyo, pagka halimbawa may butuhan sa kanila, hindi nila hayaan na merong halimbawang katulad nila na black people na hindi nila iboboto. Kasi alam nila na doon nga sila nanggaling eh, na kung wala silang kabagang, nakakulay nila na black people, no, na hindi nila iboboto, paano na lalo sila ngayon? Na mababalik na lang sila doon sa yung nangyari doon sa mga ninuno nila na kung paano sila na-deprive, no, sa mga karapatan nila. Alam niyo ba guys na sa US, pagka black people ka, parang ikaw na yung halimbawa meron nangyaring gulo, parang yung black people na yung may kasalanan, di ba? Kaya sila, alam nila talaga yung history nila, kaya ang mga ninuno nila tinuturo kung paano silang minaltrato sa mismong sariling bansa nila ng mga puti. Kaya sila, laging pagboboto, aware na aware sila, huwag silang magpapakawala ng mga kakulay nila kasi dahil ito ang tutulong sa kanila o magiging defenders nila pag nagka-problema sila sa batas. Kung sila'y magkakaproblema sa lipunan. So, ganun lang din dito. At hindi ko yun minamasama. At sa totoo lang, ang loyalty ni Vice President Sara Duterte, hindi dapat magka-conflict sa pagmamahal niya sa bayan. Yung ibig ko sabihin, hindi porket itinuro niya yon dahil totoo namang naganap yon, eh kinakalaban na niya si President Bongbong Marcos. Talagang karapatan na malaman ng mga kabataan saan tayo nagmula. Anong ano natin, ba't tayo napunta dito sa ganitong sitwasyon, lalo na itong 1987 Constitution na ipinanganak to dahil nagmula to sa pagkakaroon natin ng kalayaan, yung people power nga, na tayo ay lumaya sa diktaduryang tatay ni President Bongbong Marcos. Okay, dito lang ako guys at sinasabi ko sa inyo yung aking thoughts dito. And blessings, blessings everyone. Bye!